Hindi lang po sa pagdarasal at pag-aalay ng bulaklak, idinadaan ng mga Pilipino ang paggunita ng Undas. May nag-aalay rin ng makukulay na pagkain at may mga humahakbang sa kalderong may sinindihang dahon at kahoy. Saksi si Mav Gonzales.
Marami pa ring nagpunta sa Manila North Cemetery ngayong araw para dumalaw sa kanilang mga yumao. Kabilang sa mga binisita ang puntod nina Fernando Poe Junior at Pangulong Ramon Magsaysay. Sa entrance pa lang, hindi na pinalusot ang mga bawal gaya ng mga pabango at lighter. Kahon-kahon din ang mga pinagbabawal na gamit ang nakumpiska sa Manila South Cemetery. Itinuloy din ang pagdidikit ng pangalan at contact number sa mga bata at may hiwalay na entrance para sa mga senior citizen, buntis at persons with disability. Naging maayos ang daloy ng mga bumibisita. Kaiba sa maraming lugar sa bansa, tuwing November two o All Souls Day dumadalaw sa sementeryo ang mga taga-Angono sa Rizal. Pero halos malubog na sa baha ang ilang nicho sa Angono Municipal Cemetery kanina. Inabot na ng tubig ang puntod ng anak ni Lerma, kaya hanggang tanaw na lang muna siya.
Sa anim na taon namin, ano, hindi man ganito eh. Ngayon lang. Dati tuyo yan eh.
Ipinaalam na raw sa engineering office ng Angono ang baha sa sementeryo.
Bago po mag-undas, eh, inayos po natin yung karsada ng sementeryo. So sa pagtataas po ng karsada po ng sementeryo, meron po tayong mga naiwan po na talagang nakababa po. Ito na po yung mga susunod pong ano po ng ating pamahalaang bayan, kung paano po iaangat na po.
May parada naman ang mga naka-Halloween costume sa Tumba Festival sa Paoay, Ilocos Norte. Nag-alay rin ang mga residente ng makukulay at sari-saring pagkain at dasal para sa mga namayapa. Kahapon isinagawa ang nakaugaliang panag-aapoy sa Sagada. Ito ang pagsisindi ng mga piraso ng kahoy sa halip ng mga kandila. Palina o pausok naman ang tradisyon ng mga bumibisita sa sementeryo sa General Santos City. Ito ang paghakbang sa kalderong naglalaman ng sinindihang mga piraso ng dahon at kahoy. Protection umano ito para hindi masundan pauwi ang mga kaluluwang namayapa na. Mala fiesta naman ang paggunita ng Undas sa Manuel Calungsod Memorial Park sa Midsayap, Cotabato. Sinamahan ng fireworks display ang pagtitipon ng pamipamilya. Para sa G M A Integrated News, ako si Mav Gonzales, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.